Igan, bukas pa posibleng bumalik ang tubig-gripo sa ilang lugar na apektado ng nasirang tubo ng Maynilad sa Legarda sa Maynila.
Abot-abot din ang perwisyo sa mga motorista dahil sa grabeng traffic at hanggang ngayon, sarado pa rin ang bahagi ng kalsada. Ang latest dyan sa live na pagsaksi ni Jamie Santos. Jamie?
Pia, Igan, hanggang bukas magtitiis ang mga residenteng apektado ng nasirang tubo ng Maynila dito nga sa Legarda sa harap ng San Lorenzo Ruiz Student Catholic Center dito nga sa Maynila. Base kasi sa leak detection and assessment, kinakailangan palitan ang kabuang 4-meter segment sa 900 mm diameter primary line.
Kaya na, nagkaroon na ng waterfall sa Legarda.
Baha ang sumalubong sa mga motorista at pedestrian bandang alas 3 ng madaling araw kanina sa bahaging ito ng Legarda sa Sampaloc, Maynila.
Para na siyang sapa, may mga lupa na. Andito na yung mga lupa, nag-angatan na yung mga lupa, oh.
Pero hindi yan dahil sa ulan, kundi dahil sa nasirang tubo ng Maynilad sa tapat ng San Lorenzo Ruiz Catholic Center.
Dire-diretso na po yung tubig, umabot na po sa looban po namin, sa tabi po ng ilog, at saka po hanggang dun po sa may Arellano University, sa kanto po ng Manrique Lavanderos, bumaha na rin po hanggang tuhod.
Isinara ang bahagi ng eastbound lane ng Legarda patungo Santa Mesa mula Mendiola, kaya sobrang bigat ng traffic kanina. Bukod pa yan sa 6,400 water service connections sa 41 barangay sa Maynila na naapektuhan ang supply ng tubig habang inaayos ang tubo. Pinasok din ng tubig ang ilang bahay. Ang iba, hirap maglinis dahil wala namang tubig sa gripo.
Hindi ako nakapasok, nagpaalam na lang po ako.
Ang Maynilad nag-deploy ng mga water tanker para magrasyon ng tubig.
Wala pa po kaming konkretong rason kung paano nangyari ito. Could be po ito is yung may tinatawag na water pressure surge na nagko-cause ng pag-break ng ilang mga tubo namin.
Nakapila ang mga residenteng inabutan namin kaninang pasado alas 5 ng hapon, makaigib ng tubig sa water tanker ng Maynilad. Halos lahat daw ng mabibitbit, mapabatyaman o timba, dala na nila. Si Aling Lourdes inabutan namin sa pila. Kwento niya, malayo at mataas ang pagdadalhan niya ng maiigib na tubig.
Paisa-isa lang hanggang makarating ng third floor. Nakapasok naman po yung sa trabaho yung anak ko. Kaya lang iba dito, ano sila, kasi Christmas party, nakapasok, walang ligo.
Malayo rin daw mula sa pwesto ng water tanker ng Maynilad ang bahay ni Aling Dolores. Laking abala din daw ito dahil hindi nga raw siya nakapaghanap buhay kanina.
Napakahirap.
Kaya sana magawa na agad yan. Layo na doon pa kami sa looban. Umuwi nga ako, hindi nga ako nagtinda. Umuwi ako para mag-igib.
Tumulong na rin ang truck ng bomberong ito para magkaroon ng tubig ang mga residenteng nawalan ng tubig dahil sa nasirang tubo. Tuloy-tuloy naman sa pagkukumpuni ang mga tauhan ng Maynilad na inabutan namin sa Legarda. Alas 7:30 ng gabi nang dumating ang ilan sa mga gagamitin sa pagkukumpuni ng nasirang tubo. Pansamantala pa rin nakasara ang eastbound lane ng Legarda upang bigyang daan ang pagkukumpuni. Naglaan naman ng lane sa kabilang bahagi nito para makapag-counterflow ang mga sasakyan. Mayroon namang nagmamandong traffic enforcer sa nasabing mga lugar para makatulong sa daloy ng trapiko. Pia Igan, sa advisory ng Maynilad, target nilang maibalik ang supply ng tubig bukas ng alas 3 ng hapon. Samantala, tuloy-tuloy naman daw nag-iikot ang kanilang mga water tankers sa mga apektadong barangay. Humihingi sila ng paumanhin sa abalang dulot nito. At live mula rito sa Maynila para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.